Yan! Okay. Yan po. Dumating na yung order ko ng wifi. USB Wifi yan. Up to 600. Ito ko siya ilalagay sa Windows tablet. Sira na kasi itong touch niya. <laughs> Ginawa ko na lang ng computer. So yan, ito kasi problema niya. Ayan. Wala siya na-detect sa wifi niya. On ko siya yan. No wifi. Subukan ko to kung makaka ano na to. Kinonvert ko lang din kasi yung power supply nito eh. Ginawa ko adapter. So, ninanuhan ko ng ano, ng module na taga-convert ng ano, 3 volts. So yan, subukan ko to kung mapapagana niya na. Yung ating device manager. Ayun, meron na siyang kasama driver. Click lang natin to. I-install niya lang. Tingnan natin kung nandito siya. Punta ko yung computer, tapos once. Ayan, meron na siya. Ayan, automatic. So, install lang natin to. Mukhang pang ano lang ito. Mga pang computer siya. Okay. Ano, install na ba? Ayun, meron no. Doon na siya, oh, yung USB device. Realtek. So, tingnan natin kung may wifi na. Ayun, Wi-Fi 2. Kailangan select pala dito yung Wi-Fi 2. Yan! Okay. Detect na. Connect lang ako. Yun. Connected. Secure. Try natin kung may internet na. Gusto ko kasi ito gamitin pag internet eh. Yung computer kasi ng kapatid ko kinuha niya, ginagamit niya sa work from home. Wala na akong magamit na computer. Yung laptop ko naman, yan, sira, di ko pa naayos. Test natin. So, ayan, try natin. Bagal. Bagal nito. Okay, try natin speed test. Yun. Nakakonect. <laughs> Okay, try natin speed test to. Test ko dito sa ano, sa Google na lang. Maabot ng 150.
So yan. Yan yung result. 135. So mukhang mabilis siya. Depende rin kasi sa internet speed ng ano niya, plan. Alam ko 200 mbps lang ata itong plan namin. So mukhang okay naman to. Nakadepende rin siguro sa speed niya na sa plan ng ano niya, internet. Para ma-reach niya itong 600 mbps. Ayun, mayroon na akong mga ano dito. Meron na akong internet. Kapag ano kasi, meron kasi akong printing business eh. Kailangan ko magamit ng computer eh. Kailangan ko din ng internet. So yan, pwede na akong mag-ano ito. Pwede ko nang pagtiyagaan ito pansamantala. Ito lang yung computer ko.
Yan po, subukan ko sa desktop yung ano, USB Wifi ito siya. Realtek. Tapos ito na yung wifi niya. Yan, nakakasagap na siya ito. Tapos ito yung wifi. Pabaliktad eh. Baliktad yung ano nito eh, USB port. So yan, testing natin. Ayan, connect natin. Ayan, connected na siya. Testing natin. Ayan natin kung mabilis. Ano nga yung plan mo, sir?
Hmm? Ah, hindi ko rin basta 1, 2, 1, 6.
200 MB ba to?
Ah, 200, 300 MB.
Ayan, try natin. So, yun.
Kinonect mo ba siya sa 5G?
Oh. So, yan yung speed niya. 177 megabytes yung download, tapos 52.5 yung upload. Kumpara ko sa LAN, ito yung LAN namin. Ayan. Pala na siya. Try ko speed test. Yun. Umabot na ng 200 plus. Mabilis talaga pag LAN cable. Ayan. Mabilis yung download. Pero yung upload, mas mabilis yung ano. Thank you po.